What's up, mga ka-adventures? Ayan, nandito po tayo ngayon sa may Barangay Tingib, sa bayan po ng Pandan. At kami po ay maliligo kasama po yung aking mga pinsan. Ayan, nandito tayo ngayon sa may dagat, mga ka-adventures. Eto na nga, mga ka-adventures, at nandito na tayo ngayon sa dagat na kung saan napagdesisyonan po namin, mga ka-adventure, na pumunta po dito para po maligo. At pumunta po kami dito ng alas 4 po ng hapon para na sa ganun, mga ka-adventures, ay hindi ganun kainit dahil dito po sa probinsya, mga ka-adventure, sobrang init po talaga ng panahon. Kaya tingnan niyo, mga ka-adventures, diba? Yung nasa gitna po na yan na kulay dilaw o kulay brown, yan po ay damo na natuyo na. Ayan, at napakalawak po niyan at napapaligiran po yan ng bundok. Ayan, tabing-tabing dagat. Masyadong mahangin. Kung mapapansin niyo, mga ka-adventures, talagang napakaganda ang lugar dito. Masarap maligo kahit hapon. Disyerto. Tingnan niyo naman, mga ka-adventures, talagang napakaliwalas po ng dagat, wala pong kaalon-alon, kaya napakasarap po magpahinga at maligo po dito. At kung makikita niyo, mga ka-adventures, kung gaano po kalinaw ang tubig, talagang napakalinaw po, mga ka-adventures. At talagang yung buhangin na yan, mga ka-adventures, hindi man yan gaanong kaputi, pero napaka pino po niyan, mga ka-adventures. Kaya kapag naliligo po kayo dyan, hindi po masakit sa paa. At the same time, talagang maligamgam po ang tubig. Kaya hapon po kami naligo. Ayan, mga ka-adventure, nakikita niyo po yung tubig, di ba? Napakalinaw po. At talagang nag-aanyaya po siya para po tayo ay maligo at damhin natin ang kalikasan dahil minsan lang tayo magbakasyon.
Tara na mga ka-adventure at tayo magtampisaw sa init ng panahon dahil napakasarap maligo sa dagat mga ka-adventures. At sulitin po natin ang ating bakasyon dahil minsan lamang po natin ito magagawa at di na natin alam kung kailan pa ulit tayo makakapagbakasyon dahil sa sobrang busy ng ating buhay sa ibang lugar mga ka-adventures. Kaya hanggat may panahon pa at malakas pa tayo mga ka-adventures, sulitin natin, huwag natin isipin kung magastos man yan o hindi. Ang importante, naging masaya tayo sa parte ng buhay natin na tayo ay mga bata pa mga ka-adventures at hindi habang buhay tayo ay malakas, hindi habang buhay tayo ay bata pa at pagkakaedad din tayo mga ka-adventures. Kaya sa mga panahon na kailangan nating magtampisaw, kailangan nating magpakasaya, kailangan nating i-enjoy ang buhay hanggat wala pa tayong mga nararamdaman mga ka-adventures. Tara na, sulitin natin dahil ang buhay ay weather-weather lang, di ba? Ayon nga yan sa isa sa mga kasabihan.
O siya po mga ka-adventures, ayan, nandito na tayo ulit at kami po ay uuwi na dahil gabi na. Ay, may araw pa pala. Ayan, tingnan mo naman yung mga itsura namin. Di ba?
At inabot na kami ng gabi mga ka-adventures dahil sinulit namin ang mga oras na magkakasama kami. At eto mga ka-adventures, medyo lumubog na yung sikat ng araw at kami ay babiyahe na pabalik sa aming lugar. Kaya mga ka-adventures, maraming maraming salamat po sa walang sawa po ninyo panonood sa aking mga video sa YouTube, sa aking Facebook account, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-follow. Maraming maraming salamat po. At antabayanan mo pa mga ka-adventures yung aking mga video sa susunod na mga araw hanggat nandirito pa ako sa probinsya. Talagang iikutin natin mga ka-adventures. Ipapakita natin yung mga lugar na meron kami dito sa probinsya. Kahit mainit ang panahon mga ka-adventures, talagang nagbablog ako para lang sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. At sa uulitin mga ka-adventures, hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat. Mua, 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 mua.